Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan. So ngayon, meron po akong ipatsa-challenge sa mga kaibigan ko. So ang gagawin nila ngayon ay ganito. Ang iyong isang kamay ay ipatong dito. At isa naman dito. So ano naman ang susunod na gagawin nila? So ganito. Ang galaw ng kamay na nakapatong sa tiyan ay ganito. At yung isang kamay na nakapatong sa ulo ay pukpukin mo. So kung titingnan natin, so ganito. O, tapos pabilisan ang galaw. At kung sino man yung mabilis na hindi mag-iba ang galaw ng kamay, siya ang panalo. At ngayon, mga kababayan, umpisahan na natin ang laro. So let's go! Ngayon, so nandito na ang mga players natin.
Sabay ta.
Oh, sabay di eh.
Sino, sino, sino?
Ayan, yan.
Tempa, unsa na mo lawan mo na?
Nga na.
Oh, yan na.
Simulan na tayo, mga kababayan. So, ang gawin nyo, ang isang kamay
Ana,
ilagay dito. At isa naman dito. At
trapo.
Ganun ang galaw ng kamay. Di, Nakapatong ng tiyan, pa ganun.
Diri.
At dito naman sa ulo, pukpukin. Pukpukin nyo. Kailangan mabilis.
Sugdin buwang tayo ni.
Ganon. So, handa na ba?
Handa na. Umalis.
Sa ulo.
So try natin.
Apa yung bay? Ha? Trial? O, trial daw.
Mabuang mo tayo.
No?
Mga lang baba. Abi kusgon, kusgon mo kusgon. Ah, kusgon kusgon.
Hapo, hapo pa ba dyan? Ito, cle.
Ay, ito na pa.
Oh, di, lisod yun kayo.
Maana naman ka na kaya na.
Okay, play. Final.
Go!
Wala.
Nagsige na ka na nila.
Ay, ano nga, naggaw na kala.
Nagkanalo Hindi ka daw yun.
Lisod kay guys ay oh. May pa mag-anak.
Wala mo sa ulo.
Nay, matanggal imong wig.
Ah, wala eh.
Lisod dahil na.
Hindi na makaya na. Ha?
Malimot eh, malimot.
What's up? Ay, mana ka, Ching? Kabila naman. Sige, 1, 2, 3.
So go!
Wagit.
Oh, nadamay. Nadamay pas nanay.
So, hindi talaga namin alam yung challenge ni Ching, mga kababayan.
Saan ba kung manggitara gudo?
Ayaw, maggitara.
Hindi kayo makakuha ng 1K. So, wala talagang makatanggap ng 1K dahil hindi pa sila marunong.
1K. 1 chow.
Hindi kagaya sa akin.
Malunong.